Hey guys, first week of the month ulit. Siyempre alam na natin ang kasunod niyan. Meron na naman mga nakasale na mga bagong smartphone ngayon. Starting dito guys sa may Pova six. Hindi ko pa alam kung magiging magkano yung magiging S R P ng smartphone na yan. Pero isa lang ang alam ko. Ngayon ang tamang panahon para bumili ng smartphone na yan. Dahil nga sa discounted na presyo niya ngayon. Dahil makukuha lang natin siya ngayon ng around eight thousand. I think medyo sulit na yan kung naghanap kayo ng medyo magandang smartphone na mayroong magandang display. At kahit pa paano, okay na processor na rin. Kaso nga lang Helio G ninety-nine pa rin. Pero mabilis na nga rin yung charger. Tapos maganda nga yung display. At medyo malaki na rin yung battery. Tapos maganda rin yung design. Dahil kung magiging around nine thousand guys yung magiging S R P ng smartphone na yan, eh, hindi ko na yun marirecommend sa inyo. Dahil napakaraming smartphone ngayon na meron G ninety-nine na processor na mga last year model din. Na almost same specs ng smartphone na yan, pero mas mura pa. Compare naman dyan kay Pova six, bago lang yung design niya. Naka-AMOLED lang yan, tapos bago lang din yung charger. Pero still G ninety-nine pa rin. Dahil kung mahalaga lang sa inyo ang processor, hindi yung mga specs na meron sa may Pova six, eh marami tayong pamimilian na di hamak na mas mura dyan. Pero syempre kung Pova six nga ang gusto nyo, eh ngayon na ang tamang panahon para bumili ng smartphone na yan. Dahil sigurado ngayon lang yan mura. Dahil nga nakasale siya ngayon at ngayon yung first week na unang release niya. Pangalawa, yung pangarap nating gaming phone, si Poco X six Pro. Meron niyang seventeen K na S R P, pero ngayon napakamura niya. Makukuha lang natin yan sa may eight two five six na version sa around thirteen thousand na magiging presyo niya ngayon. Ngayong six six yan. Malakas pang gaming guys ang Poco X six Pro five G dahil meron siyang Dimensity eighty-three hundred Ultra na processor. Habang si Infinix G T twenty Pro is meron lang siyang Dimensity eighty-two hundred Ultra. Yan guys yung pinagkaiba nila. Malaki ang pinagkaiba nila pala. Maganda rin ang display ni Poco syempre na meron six point six seven inches na merong AMOLED one twenty hertz sa refresh rate. Mabilis din yung kanyang charger at para sa akin guys, kung pipili kayo ng bagong smartphone ni Poco, mas okay ako dito kay Yellow dahil mas maganda siya rito at naka-leather pa. Compare sa may color black saka sa may color gray, masyado ng casual yung kulay niya. Masyadong plain para sa akin. Pangatlo guys, kung naghahanap kayo ng bagong Vivo sa may murang presyo lang na kahit papaano mayroong magandang specs, itong si Vivo Y oh three guys. Medyo nagulat ako nung una ko nakita yung smartphone na yan. Dahil maganda yung kanyang specs para sa magiging presyo niya ngayon na magiging kulang four thousand lang yan. Meron niyang four one two eight na version, tapos nakakagulat. Naka G eighty-five siya na processor at nine hertz sa refresh rate. Dati guys, nakikita lang natin ang G eighty-five na mga processor sa mga smartphone ni Vivo sa mga kulang ten thousand na mga presyo. Pero ngayon, kulang four thousand na lang siya. Mas maganda pa yan sa ibang specs ng mga smartphone nila Infinix sa kanila Tecno ngayon. Itong si Vivo Y oh three. Dahil medyo mas maganda ang G eighty-five compare dyan sa mga naka-Unisoc na mga processor nila Infinix sa kanila Tecno ngayon. Pangapat naman, kung ayaw nyo ng Infinix, ng Tecno or ng Poco, I think baka magustuhan nyo si Realme. Itong si Realme twelve Plus five G. Dating eighteen K guys yung kanyang S R P sa may eight two five six na version.
Pero ngayon makukuha lang natin siya ng around thirteen thousand na presyo. Sobrang mura nun at sobrang laki ng discount na makukuha natin. At yung si Realme twelve Plus five G is mas malakas yan compare sa may Infinix Note forty Pro Plus five G saka sa may Tecno Camon thirty five G. Dahil Dimensity seventy twenty lang sila, habang itong si Realme is meron siyang Dimensity seventy fifty na processor. Mas malakas yan guys. Mas malakas compare kila Infinix sa kila Tecno. Kaya para sa akin medyo sulit yan si Realme twelve Plus five G kung sa thirteen K nyo lang siya mabibili. Pero kung sa may S R P nyo siya mabibili guys, masyadong mahal yan para sa akin. Kaya ngayon ang tamang panahon para bilhin yung smartphone na yan. Panglima, pumili na lang kayo guys kung anong Infinix ang gusto nyong smartphone. Dahil mula Infinix Smart eight, mula Infinix Note forty Pro Plus five G, nakasale lahat ng mga smartphone nila. Lahat yan mga nakadiscounted yung mga presyo ngayon. Hindi ko alam kung bakit wala pa rin Infinix G T twenty Pro sa mismong Infinix. Dahil sa mga third party na mga store pa rin natin siya mabibili. Like nga sa may Mobile Addict, kung saan ko nabili guys yung Infinix G T twenty Pro ko. sixteen thousand ko siya nabili at di ko lang sure guys kung magiging magkano pa yan pagka nilabas yan sa may mismong Infinix store na. At sigurado makaka-discount tayo. Kung sakali man guys na wala kayo nagustuhan sa mga smartphone na na-recommend ko sa inyo ngayon, lalagay ko na lang po yung mga link, yung mga official link ng mga official store ng mga bawat smartphone brands na yan, para makapili po kayo ng pinakagusto nyo at mga swak sa mga budget nyo. Palike na lang po guys kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.